Hello! Magandang araw mga kabukid. So ngayon po ay magluluto ako ng ginataang bagoong alamang with santol.
Alamang.
So ayan, ito po meron tayong taba ng baboy. And yan, nilaga ko na siya para hindi na siya kailangan pang lagain ulit.
Taba ng baboy.
Hindi na natin kailangan pang palambot. Yan, ito naman ay ginidgid ko na yung ating santol. Hiwa-hiwain na rin natin ng katamtaman ng laki ng ating mga taba ng baboy. Prepare na rin tayo ng sibuyas and bawang. Yan. I-chop lang natin siya ng medyo maliliit para mag-same lang doon sa ating lulutuing alamang with santol. So ayan, hiwa-hiwain natin ng maliliit. Yan. Oops! Parang nadala pa yata yung aking kuko. Char. <laughs> Pampalasa. <laughs> Yan, tadtarin natin. And then, mag-prepare din tayo ng kamatis. Mas masarap kasi yung ating ginataang alamang na may roong kamatis. Yan, kailangan natin ng maraming kamatis para mas malasa siya. So, ayan, nag-prepare na rin yung anak ko ng ating nyog panggata natin mamaya. Salang na natin, painitin na natin yung ating kawali. Ayan. Kung mainit na, lagay na natin ang ating mantika para panggisa natin yan sa ating bawang. Gisa na natin ng bawang, sibuyas, then halo na natin yung ating kamatis. Hintayin lang natin na maluto yung kamatis, then isunod na natin yung ating taba. Kapag na medyo nagkipis-kipis na yung ating taba, yan, pwede na rin natin ihalo yung ating ginidgid na balat ng santol. Pampalasa po yan siya mga kabukid. Pampadagdag pampalasa. Dahil meron siyang asim, tamis. Yan. Then, lagay na natin yung ating alamang. Pag nagkulo na, isunod na natin yung ating gata. So, dahil basang-basa siya, hintayin lang natin na matuyo-tuyo. Kapag lumabas na yung kulay ng kamatis, ayan o, medyo nagpula-pula siya. Isunod na natin yung ating brown sugar. Yan. Kapag nag-dark color na, yan, kapag kaganyan na, pwede na siyang hanguin at palamigin. Pagka malamig na siya, ilagay na natin sa ating malinis na garapon. So, ayan. At ito na ang ating finished product na bagoong alamang with santol. Thank you for watching!